Hi guys! Kamusta kayong lahat? And welcome back to my channel. So for today's video ga, ay napag-isipan ko na magawa ako ng leche flan dahil marami akong itlog na bigay ng aking kapitbahay. Kasi ga, ang itlog dito ga may expiration. So ang expiration ng itlog na ito ay ngayong buwan, April. So binigay niya na nung nakaraang araw ni Madam, yun sa kapitbahay ga. So, ano ko siya ga, eh, gagawin ko siyang leche flan first time. First time kong gagawa ng leche flan. Ewan ko ba kung ano magiging resulta nito. Nagbili na ako ng condensed milk. At saka meron din akong uh, evaporated milk. So, uh, sabayan niyo ako at uh, tingnan natin kung ano magiging resulta ng aking first time ever na magawa <laughs> ng leche flan guys. Kasi hindi pa ako nakagawa ng leche flan. So, try natin kasi sayang man ang mga itlog, ano? Saka marami akong itlog din na bigay ng aking amo ga. So, gagawin natin na leche flan. O, diba? Lagyan ko pa siya galit ng ano ga, ng patak ng lemon para sa lansa. Kasi, nag-ano ako guys, nag-watch uh, ako ng mga video sa YouTube about uh, leche flan recipe. So, sundin natin kung <laughs> sundin natin ang nakita natin doon sa ano. Kasi ito ga, uh, ano naman siya, optional. Pantanggal daw ng lansa. Kunting patak lang ng lemon. Kasi wala akong vanilla. So, lemon ang gagawin ko. And, ah, that's it. <laughs> So, uh, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito.
So dahil sinipag tayo at saka naka ano kasi ako guys, uh, kasi pagkakita ko lang, ang dami mga itlog na binigay sa akin ah. So nag ano ako, why not nagawa tayo ng leche flan? So binigyan ako ni Madam ng fifteen, fifteen ka piraso ng mga itlog guys. Kasi mag-expire na itong April. So ano pa lang, pizza gis pa lang binigay niya na sa akin. Kasi nagbili sila ng mga bago. Pero marami pa naman ako mga itlog dyan sa aking ref kasi magbili ang aking amo ga ay tag isang tray. So pagkatapos ng Ramadan, hindi ko man yun naubos ga. So nag-ano ako, nag-prepare ako ng sampung uh, piraso na itlog para sa ating recipe ngayon. Sampung piraso guys. At saka gin ano ko na siya, ginhiwa-hiwalay ang egg yolk sa egg white kasi ang egg yolk lang ang ating gagamitin. Nanood ako ng mga uh, leche flan recipe sa YouTube before ako nag-ano nito guys. At saka madali lang pala. So, Kaya hindi ako nahirapan at saka wala akong ano, vanilla. <laughs> So may napanood ako na pwede pala ang uh, lemon. Mag ano lang, magkunting squeeze sang lemon guys para sa lansa. So yun, na-separate ko na siya guys. So dito naman tayo ga, mag, kasi gagawa na ako ng syrup. No, dalawang spoon lang yan ng refined sugar. Saka wala akong llanera mga langga. So ito lang ang, ang maliit na uh, aking gagamitin na baking tin. Wala kasi akong llanera ga na oblong ba. So ito lang, pwede na yan eh kasi eh, para naman dito sa akin. So yun, eh, ininit ko na siya kasi dyan man ako maglalagay ng aking mixture. O, diba? Ang dali-dali lang, no? Madali lang siya pala mga guys pag makapanood kayo ng mga tutorial sa YouTube kung paano magluto ay madali ka matutuga. So ito, madali lang magmelt ang ating sugar. So pagkatapos ko na nga nag, ano ko guys, nag uh, pa-melt sa ating syrup, ay nag-start na ako na mag-mix uh, ng ating uh, uh, ingredients. So nilunod ko ang isang gatas na kondensada at saka isang lata din na uh, uh, evaporated milk. Nilagyan ko siya din ng konting asin para mag-balance ang hindi masyado matamis at saka naging patakan ko siya ng konting uh, squeeze ng lemon para sa lansa ga, kasi malansa ang itlog. At saka wala akong wala akong vanilla guys. So pwede lang pala ang lemon. At saka gin, nag-start na ako dyan nga mag uh, uh, anong tawag dyan? <laughs> Basta gin ganon ko ga ho, uh, ng aking whisk. At saka in one direction lang. So in one direction. Pa hindi uh, iwasan na mag uh, sari-sari ang direction ga kay para hindi magbubbles, kasi pag magbubbles siya guys ay ano daw sabi sa tutorial ay baka mag buka-buka. <laughs> Ewan ko ba magano, basta one direction lang talaga. So one direction na ang ginawa ko hasta nga mag uh, uh, mix lahat ng itlog at saka gatas. So di ba madali lang pala guys pag mag-ano ka nito pa, basta ano lang siya, kompleto lang.
So ito na ang ating syrup guys. Nagpisil na siya ka oh. Kasi dito tayo mag-form, wala kasi akong llanera. Habang nagpapakulo na ako ng tubig sa aking uh, steamer, uh, ay ilagay ko na siya dito guys.
Kinuha ko na ang ating, kinuha ko na siya guys kay ano siya, more than forty-five minutes. Mm, para sure. Ang init.
Wow! Perfect! Oh my God! Perfect ang aking... Perfect guys ang aking leche flan. Look at that! Wala akong llanera na maliit. So ito lang ang aking ginamit ka. Oh, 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 oh. Oh my God! Perfect ang aking... Oh my gosh! Mm, ang ganda ng aking syrup. Guys, so first time ko gumawa ng leche flan. Mm. Mag, ano tayo? My God, it's very, very soft. First bite sa inyo mga langga. Amazing. Ang sarap. Super as in. Namit guys. Mm. Mm. Leche flan ko for today's video ga. First try. Perfect. Kasi sayang mga itlog naman ng expire. So niluto ko na lang. Ginawa kong leche flan. Namit. Mm. Mm. So, ito na ang ating ano guys. First, uh, pa natin, no? And it's very, uh, ano guys, <laughs> ang sarap sa pakiramdam, no? Kasi, mm, mm, mm. Ang perfect niya, ang perfect. Oh, first try, pero, mm, big thumbs up. So, this is it. And salamat sa panonood, guys. I'm so proud of myself today <laughs> because I was able to make this leche flan. Next time, I'm going to make again. No, kasi maraming itlog dito, ga. No, mabili si madam sa akin, tag tray-tray yan, guys. So now, na-discover ko na, magluto pala tayo na uh, leche flan, no? Magbili lang ako ng gatas. So, salamat sa panonood and see you again on my next vlog.